Yes mga paps, ito gagawa tayo ng microphone. Wireless microphone to, SHURE. Ito original to, PG58. Ang problema nito mga paps, ayaw gumana. Malakas naman yung baterya, pero ayaw gumana. Test natin yung baterya. Malakas naman yung baterya pero ayaw gumana. Ayan. Ayan. So, meron na akong nagawang ganito. PG58 din. Kaso hindi ko binablog eh. So ngayon, bablog na natin. Marami pa nang nagiging problema sa ganito. Ayan oh, ayaw. Ayaw mabuhay. Ayaw talaga. So, gagawin natin to. Sayang kasi. Tanggalin muna natin yung baterya. Bubuksan natin to mga paps. Iba talaga pagka mga original. Napakaganda oh. Magandang klase to. So, babaklasin natin to. Ito, buksan natin to. May tornilyo dito. So, gagantuin nyo lang siya mga paps. Ayan. Nahuhugot na to. Dali lang, di ba? Ito, alisin nyo rin. Takip lang to. Ayan. Ayan. Para mahugot. Ayan. Dito tayo po-focus mga paps. Star screw. So, tatanggalin natin yan. Yan, meron tayong star screw. Ayan o. Buksan natin. Bale, ang gagawin natin, ayan o. Angatin nyo lang to. Ayan o. Angatin nyo. Pag inangat nyo na, hilahin nyo ganun. Yun o. Matanggal na siya. Ayan. Tapos, tanggalin natin to.
Tanggal na siya. Ito yung gagawin natin. Yung switch. Testingin natin kung gumagana. So, may contact. Buhay siya. So, okay yung switch. Meron tayong power supply. Try natin kung mabubuhay. Yan. So, ganyan ang setup niya. Ganyan, yan. Ito positive. Ito. Ito negative. Okay. So, lagay natin. Yan. Okay. Paandarin natin kung gagana. Yun, nabuhay oh. So, buhay na siya. Kanina kasi patay eh. Ayaw mabuhay. So, ibabalik natin yung baterya. Okay, oh. Okay. So, yun lang. Buhay pala siya. Hindi siya sira. Okay din yung switch. Gumagana. Hindi ko lang alam kung bakit ayaw sa baterya. So, ibabalik natin. Tapos, bubuhayin na natin. Kakabit natin ulit. Okay. Wala naman tayong ginawa. Binaklas lang natin. Kakabit muna natin.
So, check lang natin tong button. Okay naman. Kabitan uli natin ang power. Yung buhay, oh. Buhay na siya. So, hindi ko alam kung mahina yung baterya. Baka mamaya baterya lang. Buhay na siya eh. Buhay na. So, ikakabit ko muna. Parang wala naman diferensya. Meron akong ginawang ganito rin dati, mga paps. PG58. Ano din siya, urig din siya. Yun lang ang ginawa ko, yung switch niya. So, ito okay naman. Palagay ko dito lang sa mga connection yan. Baka dito. Baka corroded dyan. Check na lang natin. So, okay naman siya. Wala siyang problema. Ilawan natin. Yan. Ayun siya, oh. Polarity. Baka mamaya madumi. Check natin. Wala naman. Okay naman. So, kakabit na natin ng maayos. Gumana na. Okay. Ito, angatin lang natin to. Baka nangalay na siya. Yan. Tapos, push na natin, ganun. Balik na natin. Yan. Okay. Balik natin yung baterya. Tingnan natin kung magiging okay na. Okay na. Ano? Iniilaw. Working na siya. So, ganun lang, no? Re-install lang natin. Bali, ang may diferensya niya yung ano. Siguro yung contact dito sa battery. Nawala sa contact. Okay na siya. Wala naman tayong ganong ginawa. Binaklas lang natin. Kakabit na natin. Yan. So, okay na siya.
Hindi ko alam kung bakit hindi siya gumana. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Pero kasi kadalasan kong ginagawa dyan dati yung switch. Binubuksan ko lang yung switch na yon. Hindi ko pinapalitan, binubuksan ko lang. Yun, gumagana na siya. Napapagana natin. Kaya ito, binuksan natin to. So, yun lang naging sira siguro. Yung battery niya, baka walang contact. Kaya ganun. Ayun eh, okay na siya. Sayang kasi to mga paps. Napakamahal ng mic na to. Yan yung model niya, no? Yan na. So, buhayin natin. Tingnan natin kung mag-on na. Yun. One click. So, okay na.